You could send out a ship, you could use aircraft, you could use satellite tracking. Maraming paraan. You could leverage our partners and ally.
Maraming paraan para makumpirma ang sumbong ng mga mangingisda sa Masinloc, Zambales na umano'y may ibinaong tubo sa loob ng Bajo de Masinloc ang mga Chinese na nakahimpil doon. Ayon sa Philippine Navy, maaaring magpadala ng barko sa mismong bahura, gumamit ng satellite tracking o kaya naman ay humingi sila ng tulong sa mga kaalyadong bansa ng Pilipinas. Bagamat natanggap na nila ang ulat mula sa mga mangingisda, wala pa silang kumpletong detalye ng sinasabing inilagay na tubo. Aantayin aniya muna nila ang investigasyon ng National Task Force for the West Philippine Sea sa ulat na ito. Sa ngayon, wala pa silang namomonitor na reklamasyon sa Bajo de Masinloc.
There were reports of spot, uh, having some pipes spotted underwater, but we are still confirming this, and rest assured the National Task Force of West Philippine Sea will come out with a, with a pronouncement once confirmed.
Ang Philippine Coast Guard wala pang kinukumpirma tungkol dito, pero iniimbestigahan na daw nila ang nasabing ulat.
Well, first of all, our um, Coast Guard operatives hasn't really confirmed yet, yet the um, presence of such pipe. No? Uh, but definitely we're looking into it. Um, we're um, uh, asking those people who had um, uh, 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 the experience, personal experience of seeing it and to locate that particular pipe.
Sa ulat ni Mark Figueras, ang leader ng advance team ng civilian caravan noong isang linggo na nakalusot sa barikada ng mga Chinese vessel twenty nautical miles ang layo mula sa bahura, nagsumbong sa kanila ang mga mangingisda. Nasa isang buwan na simula ng pagbawalan sila ng China na makalapit sa mismong bahura at nakita nila ang malaking tubo na inilagay ng mga ito.
Yung huling nakausap ko po bago matapos yung ano namin doon, umalis kami. Ang sinasabi nila sa akin, ah, yun, kinocall ko po yung mga tag-gobyerno natin. Ah, one month bago mangyari ito, ah, dati nakakadikit pa sila ng around mga one hundred meters, fifty meters sa Bajo de Masinloc. Ngayon daw po, tinaboy na sila, hindi na sila pinapayagan doon kasi nagkaroon na ng activity sa loob. So may nakabantay na doon, meron nang itinatayong tubo sa gitna ng Bajo de Masinloc.
Samantala, tiniyak naman ng Philippine Navy na ipagtatanggol nila ang mga Pilipinong mangingisda at hindi nila papayagan ang pag-aresto kaya ng banta ng China na arestuhin nila at ikukulong ang mga pumasok sa kanilang inaangking teritoryo sa susunod na buwan.
Not only the Philippine Navy, but the entire government, the entire nation will not allow this based on the pronouncement of our Commander-in-Chief that this is totally unacceptable. It is not only a pronouncement given to us, it's also given to Japan and, uh, South Korea with the dynamics with China. But rest assured that the Philippine Navy supports the call of the Commander-in-Chief. This is unacceptable. It is not in accordance with international law. It has no basis. It has already been nullified by the arbitral tribunal.
Ang Atin Ito Coalition hindi mapipigilan sa bantang ito ng China at magpapatuloy sila sa pagsasagawa ng mga civilian mission sa West Philippine Sea.
Hindi tayo magpapatinag kasi sa harap ng Chinese bullying, um, mas importante, it's our moral obligation to speak up. Um, hindi option ang manahimik, lalo na kung alam natin na tayo yung nasa tama at lalo na kung inaagrabyado yung mga kapwa nating Pilipino, lalo na yung mga mangingisda na tinataboy sa sarili nating karagatan.
Anya panahon na para sa mga ordinaryong mamamayan ng karatig bansa ng Pilipinas na claimants din ng West sa South China Sea na nakakaranas din ng pambubuli sa China ay lumabas na dahil kailangan ngayon ay international pressure sa China para matigil ang kanilang pambubuli sa lugar. Maging ang mga mangingisda sa Zambales ay hindi patitinag sa banta ng China at patuloy silang mangingisda sa West Philippine Sea.
Ano man pong banta ng panganib sa amin pong uh, katubigan na pinagkukunan ng aming hanap buhay ay susuungin pa rin po namin at alam namin na ito ay uh, legal naman yung aming paghahanap buhay. Hindi naman po kami gumagawa ng anumang bagay na illegal sa amin pong uh, pinag, uh, ginagawang pinagkakakitaan.
Ryan Lacanlale, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.